Nga natang malit no no sa ta katong daghan. Aman. Lakad kami guys. Day.
Gani nagdala tag one hundred.
<laughs> Ano maong lechon.
Ne, may gani nagdala kog one hundred.
Kwarta na yun.
So hello, hello everyone. So andito na tayo ngayon guys sa
Mo anak mo?
Oo.
pag-celebrate, pag-celebrate ng Araw ng Digos City.
Lim. Taon din.
Digos City. So ngayon is papasok tayo dito sa
Ako layo kay
Asa man kaagi?
lechon o ang tinatawag na lechon sa kadalanan.
Anak mo?
Yo, puro lechon dito guys. So tara tara, pasok tayo dito guys. At titingnan natin ang mga masasarap na lechon. So this is contest guys kung sino ang pinakamasarap na entry.
Nang inday day, nang inday. Asa? Tara. Nang!
So hindi natin alam kung sinong mananalo dito kasi ang daming sumasali dito guys.
Nang inday. Namalit na mo.
So tara, papasok na tayo dito.
Magbaklay-baklay sabi dire.
So ito ang celebration ng Araw ng Digos twenty twenty-three.
Ay, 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 ay.
So tara, masdan natin ang kanilang mga masasarap na lechon guys at makiusyoso tayo.
Pa, imuha na day, imuha na.
Kalinda papi nga lechon.
Tara, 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 day, tara. Oh, day, day.
Sayo kay gihatod sa Sayo kay gihatod ang mga dito sa
Ha? Nanay, lechon dito?
Namay may duha dito. Nagpalit.
Oh. Ayan, guys. Ito na naman. Unya na, mamalit lang. Mamalit lang kuwan niya.
Ha?
Pangita na to si Nanay Gumer.
Ah, mister no. Kita oy.
Ah, kaming lechon.
Aman.
Oo.
To sila mga mga to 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 sila.
Ingon sila? Sila. Picture dya, bebe. Dito. Sige na.
Ay, nakuan man. Large kung kuan. Sa kadir. Asa mo kamera day? Nino? Ah, wala. Cut lang na.
<coughs> So ayan, kasama namin si Ate Dina guys kasi hindi siya makadaan. So naglalakad na lang siya guys. Kasi naka-close yung mga road. So ito ang daan, papunta na ito sa ano main branch nila. Doon na nag-aantay ang kanyang service. So habang naglalakad, eh, pumasyal na din siya dito. Nakisama na din siya na sa amin ni Atoy dito sa ano, Letsonan. Uh, lechon on the street o lechon sa Kadalanan sa Bisaya guys. So ayan, ang daming tao guys. Ganito magselebrar ang Digos City ng kanyang araw. Ganito sila mag-celebrate guys. Ito ang signature niya, nila, lechon. May marami akong nakikitang mga vlogger sa gilid guys. Kaya lang hindi na maka, ano ba, lapit-lapit pa kasi nagsisiksikan ang mga tao sa dami guys.
Manilaw tayo nagbalik na to, te. Ihatod na to si Ate Kadiyot.
So ayan, dito banda off muna tayo kasi ang lakas-lakas ng sounds ni Banyo Queen dito guys. So ayan ang lechon nila guys, tingnan nyo. Diba, ang daming nakahilera dyan. So puro lechon yan, ang sarap-sarap. So malayo-layo pa nga ating lilibutin guys kasi ano to, dalawang street. So ang daming entry ngayon guys. So ayan, vlogger din yan guys, nag-vlog, nag ano siya, vlog din. Ang daming vlogger guys, hindi kami makakilala. So kanya-kanya na kaming gawa ng paraan para magka-content. So enjoy na enjoy ang mga tao ngayon dito sa Digos City guys dahil sa ano, litsonan sa kadalanan. So ayan, ang dami.
Ah, dapat ko. Oh. Unsa naman eh, puro lechon. <laughs> Ay, nabaklay ko dito lechonan kay di ko kaagi.
So ayan, off na naman tayo <laughs> dito. So nag-enjoy si Atoy guys kasi first time raw niya dito naka ano, nakagala na puro raw lechon. Sabi niya wala bang manok diyan. <laughs> So ayan, sa dami ng lechon guys, ewan kung mauubos ba yan lahat ano. Kasi ang ano, ang kanilang kuan, sino yung unang makaubos ng sampung entry mo bawat isa, bawat nag-entry is sampung lechon. So mauubos kaya yun guys. So ayan si Atoy at si Ate Dina. Pinauna ko kasi nagsisiksikan ng mga tao dito guys.
Uy, ay, dala na isa ka corn per lo, twenty-five kilos. Ako ni ulo.
<laughs> Natawa ko guys ba sa mga ano, <laughs> yung mga kasamahan na ano ba, katulad nating vlogger. Ayan, halos magkano, magkatagpo yun na yung mga cellphone namin. <laughs>
Wala. Tilaw diri ba para makuha sa video, dali. Tilaw lang, tilaw. Panit be, panit. Oh, yan. <laughs>
So ito na guys, sa kabilang street na naman ito guys. So parang L ang forma nila guys sa ano, sa road. So ayan, ito ang entry ng ano, auntie na ng tatay ni Atoy. So free taste. So ayun, nag ano si Atoy, tumikim siya ng konti. So ayan, madami ding entry dito banda guys. So thank you, thank you for watching this video guys. At sana'y nabusog kayo sa mga lechon ng Digos City. So kami, nagpatikim-tikim lang kami dito guys. Pero doon kami nananghalian sa ano, barangay. Inimbita kami ni Kapitan kasi kumuha siya ng dalawang lechon at pinakain sa mga ano, namin, mga ano niya, mga taga-barangay.
So ayan, pagka ginag- kagabihan na, nagdala din si Ate Dina ng lechon galing ng kanyang summers nila. Kasi may dalawa din silang lechon galing dito. So ayan, kahit patikim-tikim kami, pagkagabi na ano, nakakain din kami ng maayos guys ni Atoy. So ayan, thank you, thank you for watching this video guys. Subscribe for more content. Hanggang dito na lang. Bye for now.
Ha? Kay lechon no? Ha? Wow, ulit tagbalay kay kuan. Unya dong.
Ma'am! Alin na, ma'am?
Oy, tilaw be, tilaw, tilaw. Imo ni dire. Tilaw sa karon makuha sa vlog. Ha? Inita eh. Crispy na inyong kuan.
Ma'am, pamalit na, ma'am! Ma'am, unsa man sige katawa? Pamalit na, ma'am!
Silingan eh, silingan.
Ma'am, asa ka, ma'am? Ma'am, asa ka?
Para. No? Kate nanay gumar lami. Kita.
Kita? Oh, ito.
Oh.
Madili gyud man ako. Video gani.
Ano daw? Tigrulak. Dali, dali, dali.
Nang baboy na.